Tignan natin yung aking mga... Uy! Hindi sila namatay. Yung aking mga ampalaya, hindi namatay. Hindi ko na tinakpan kagabi kasi okay na yung weather eh. Ayan oh. Iniwan ko magdamag ng walang takip yung aking mga itinanim. Yung sili at saka ampalaya. Hindi sila namatay. Ha! Swerte. Kasi hindi naman gaa, hindi gaano malamig. Okay na yung weather. So, ayan. Buhay na yung mga halaman ko. Uulan mamaya. Ibig sabihin, tuloy na tuloy na yung pagbuhay ng mga halaman ko. Ayan, hindi ko sila tinakpan, oh. Ayan, oh, buhay na buhay siya, oh, magdamag. Ibig sabihin, okay na okay na yung weather. Ayan, kayang-kaya na ng mga halaman ko. Oh, kita nyo, ayan, oh. Oh. Mhm. Ayan, excited na ako. Tapos ito namang, hindi ko na diniligan tong mga talbos ng kamote kasi ano naman eh, uulan mamaya. Ayan yung aking mga gabi. Kita nyo ganyan yung kaunti yung gabi ko. Pag nag-ano yan, mamumunga yan. Ay. Kita nyo yung ganyan kaka-, kaunti lang yung gabi ko. Pag nagdahon na yan, tuloy-tuloy. Nakakapagluto ako ng gata na gamit yung dahon ng gabi. Ayan, ang ganda. Yan. Ayan, lumusot na rin yung aking mga mais. Yan, may tumubo. Swerte. May tumutubo na sa mga mais ko. Ayan. Mm-hmm. Okay din yung talong ko, nabuhay. Ang di, ang ano, yung kalabasa ko, ayan o, oh, sampu yan eh. Ngayon, tatlo lang yung natira. Pero marami pa rin ako nabuhay, ayan. Kasi maaga ako masyadong itinanim. Siguro na ano sa lamig. Ayan pa. So, okay na yung mga... Uh-huh. Ayun, may tumubo ng mais dito. Isa lang eh. Wala na yatang tutubong mais. Uh-huh. Ayan.
Okay na. Itatanim ko na yung aking mga sili at saka bukas maganda ang weather. So, kailangan matapos ko ng pagtatanim ng aking mga ampalaya. Ayan. So, maganda daw yung weather bukas. Ano, uulan na. Tapos, uy, naku, sumabit. Ito yung mahirap eh. Ayan. So, itatanim ko na itong mga sili, tsaka kalabasa. Ay, hindi. Sili, tsaka ampalaya pala. Tapos, tatanim ko na rin itong mga gabi. Ayan. Galing yan sa indoor. Sana wag mamatay sa lamig. O kaya sa uh, outdoor. Kasi mabibigla sila eh. Magmamadali tayo kasi <laughs> madilim na. Eh bukas uulan, kailangan maitanim na natin. Oh, may nabali oh. Uh-huh. Kung saan kaya to? Ayun, dito. Hmm. So, napaaga yata ang pagpunla ko. <laughs> Ayan. Oh, so, ayan na siya. Ayan. So, subukin natin dito. Ayan. Ayan. Pinutol ko na nga to. Mabilis pa rin humaba. Ayan. Ayun. Okay. Saan pa ba yung mahaba ito? Ayan. Ayan. Kailangan natin ng pantat.
Naku, madami-dami pa itong itatanim ko. Kailangan maikalat na.
Mhm.
Ayan, naitanim ko na yung aking mga ampalaya, tsaka yung siling pangsigang, tsaka yung um, bell pepper. Ayan. Yan. So, dyan lang. Bell pepper lang dyan. Uh, mga sili, tsaka ampalaya lang sa side niyan. Naitanim ko na rin yung aking mga kaunting gabi para pag gusto kong maggata. So, aalisin ko na yung takip ng aking mga talong. At bukas uulan. Maganda yung weather. Yan. So, nakatapos na tayo.
Oh, ang bilis na tuyo, oh. Kanina, lakas-lakas ng ulan eh. Papasyalan natin yung mga halaman ko. Ayan yung mga tubig ko. Mga tubig ulan yan, ayan, oh. Dami kong naipon, no. Alam nyo ba na mula nung mag-start akong magtanim, mahigit na two weeks ago, mula sa mga buto hanggang mais, hindi pa ako, ano, gumamit ng metro ng tubig. Kumbaga eh, lahat ng tubig na pinandilig ko, galing sa ulan. Tsaka madalas umulan, tapos pag wala ng ulan, ginagamit ko yung tubig, tubig ulan. Ito, nag-i-stock tayo. Ngayon, hindi pa talaga ako gumagamit ng tubig na galing sa faucet namin. Lahat, lahat tubig ulan. Ayan, oh.
Ayan, so, kita nyo na. Alam nyo, two weeks from now, sasabihin ko sa inyo, ipapakita ko itong mga halaman ko. Ang bilis lumago ng mga halaman dito sa Canada. Ayan, oh. Mga Baguio beans ko, ang kapal, no? Ayan. May mga petsa yata yan, kung mustasa. Eh, may, may pechay na, oh. Ayan. Iba-ibang uri ng kamatis yan. May talbos na ako ng kamote. Ayan. Kagabi lang yan. So, may mga sili na akong pangsigang. Pangsigang lahat yan. Jalapeno yung isa. Yung isa, yung mga siling Pilipinas, yung matutulis na light, light green. Ayan yung aking mga alukbati. At yung aking paboritong pananim, mga mais. Ayan, ang aga nilang tumubo, oh. Maaga ako makakapag-harvest harvest ng mais. Ang mais na ito, ah, yung mais na lakatan, hindi ito nabibili dito. Hindi yata tumubo yung mga mais. Ayun, may tumubong konti. Nag, naghagis din ako, naghagis din ako ng mais dito, eh. Isa pa lang ang tumubo. <laughs> Ayan. So, ayan ang maraming mais. Ayan. Tapos, ayan, malaki na rin yung mga pechay dyan. Ito. Okay. Naku, mabilis lalago tong mga, ano ko, mga pananim yan. Two weeks from now. Ito yung raspberry, papatayin ko na to eh. Meron bang tumubo sa mga mais ko dito? Ah, meron namang ilan-ilan. Kaunti lang yung lumusot, oh. Ay, yung, ah, mais ba yun? Hindi ata. Ayan. Ito yung marami. Ayan. Yan yung marami sa mais ko. Ayan. Kita nyo yan. Ayan. Medyo marami-rami yung tubo. Tapos, pasyalan natin yung aking, medyo kalat pa. Hindi pa tayo nakakapagligpit sa mga pananim. Yan. Pahinga muna tayo. Ilang araw ako nagtatanim eh. Kaya yan. Yan yung aking mga sili. Iba-ibang klaseng sili yan. Tsaka yung ampalaya ko. Yan. So, medyo maayos yung ginawa kong net ngayon, no. Kita nyo, mag- maganda yung balag ko ngayon. Dati kasi hindi pulido eh. Ang ginagamit ko lang dati yung mga kahoy, ayun. Kahoy ang ginagamit ko dati sa mga ano. Eh ngayon, parang nasusukalan ako. Kaya linagyan ko na yung, yan. Linagyan ko siya, siya ng net plastic. Tatagal siguro ng tatlong taon yan. Ayan, ang ganda, no? So, ayan. So, yan, iba-ibang sili to, oh. Hindi ko alam kung anong sili to. Dala-dala ng kapatid ko. Kaya lang, masyado pang bata. Yan, may talbos tayo ng kamote. May mga pechay-pechay at mustasa na rin. Sana may, may itanim ako mustasa. Ayan. Oh, yan yung mga onion chive ko. Yun, tumubo na rin yung mga Baguio beans ko dun. Oh, meron din tayong talbos ng kamote rito. Tingnan natin kung yayabong yung mga tinanim kong talbos ng kamote. Ayan. Ang daming lumusot na mais. Ayun na, oh. Ayun, oh. Lumulusot na sila. Ayun pa. Ayun. Wala na ba? Hindi pa lumulusot yung iba dito. Eh. Dapat may, mas marami dito ang lulusot. Eto pa. Ayan. Meron naman tutubo. So, okay na. Puntahan natin yung mga halaman ko sa harap ng bahay.
Tignan ko kung okay na okay na sila. Ayan. Mga Roma tomatoes to eh. Tsaka kalabasa. Ayan, oh. Ang kapal nito, umi eh. May, may halos dalawampu <laughs> yata yung puno. Okay lang. Mga buttercup yun eh. Ayan. So, madami-dami tayong mga, ano ngayon, kalabasa. Tumubo na sila. Ayan, oh. Hindi ko na sila tinatakpan. Naka-recover na, oh. Dami, no? Ayan pa, kalabasa uli. Tsaka kamatis. Kalabasa at kamatis. Kung nagustuhan nyo ang aking video, huwag nyong kalimutang i-like at huwag nyo rin kalimutang mag-subscribe.